Alright mga idol, no? Good morning sa atin lahat, mga karils, mga lods, no? Mga motovlogger, mga vloggers, no? May katanungan lang si Renz Motovlogger. Lahat ba dito na monetize sa Facebook na ito na gumamit ng profile ay true name ba ang ginamit nila or nickname lang mga lods? Kasi yun ang uso daw ngayon, ang bagong update daw ni Meta na dapat daw sa profile ay true name para tumugma doon sa TIN number, doon sa payout account natin mga lods. Totoo kaya yun mga lods? Lahat ba dito na na-monetize at saka nagsasahod na ng centimos dito sa may bonuses at saka sa ano, sentimo lang yun pero naiipon yun para magkaroon din ng $1, no mga lods. Hindi agad ka magkaroon ng $1, depende doon sa video content mo na in-upload, no. Yun ang totoo mga lods dito sa business ni Meta, no. Pero swerte na mga lods kung meron kang bonuses at saka ads on reels mga lods. Swerte nyo na yan, magkaroon kayo ng sahod, no. Sa akin kasi nagka-problema doon sa may remixes, no. Doon na hold yung ating ads on reels at saka bonuses sa remixes kasi nga hindi pasok sa community standard ni bonuses at saka ni ads on reels ang mga nire-remix. Gusto ni ads on reels at saka ni bonuses na original content talaga. Yun ang ano niya. Pero once na monetize kayo sa bonuses at saka ads on reels, pwede na kayo magkaroon ng remixes mga lods. Yun ang katotohanan mga lods, no? Kaya yung katanungan natin ay nung lahat ba na monetize dito ay profile name ba ang ginamit nila or nickname?